Tropa. Eto si tropa. Ito yung kasama ko dati pumunta ng puno ng mangga eh. Lagi na akong tinutulak eh. Yung tropa, yun, nabigyan ko si tropa. Wala na ako dito kasama. Wala na akong sekretary. Naku po, ako na mag-isa. Ayun, ayaw pa mag-start ng motor ko. Yung susi kasi nasa loob ng box, hindi inaabot. Yun, ayaw. Eto nga mga koys, bali magluluto ulit ako ng sinangag para sa mga homeless. Bali tuturo ko naman sa inyo kung paano ko ginawa yung sinangag na binahagi ko sa mga homeless kong tropa. Bali ito na nga, sisimulan ko na. Kung papansin nyo, medyo maitim yung kawali kasi hindi na ako nagluto ng adobo. Nagluto muna kasi ako din ng adobo. So, di ko na hinugasan para pag nilagay ko dyan yung kanin, mas malasa, mas lumasa sa kanin. Diba? Sayang kasi inuna ko nga yung sibuyas at saka bawang, tsaka ko nilagay yung kanin. Bali, syempre, durugin mo muna yung kanin, di ba? Yan, tapos nilagyan ko ng, yan, minex-mex ko pala muna, sorry. Minex-mex ko muna, yan. Tandad sa ma-absorb na yung lasa nung adobo na ginawa ko dyan. Yan, tapos lalagyan ko ng, yun, isang boteng seasoning yan, seasoning yan. Isang boteng seasoning para mas lumasa. Yan, tapos 1 kilong paminta. Yan, napakasarap. Tapos yan, paminta pa. Yung paminta yan, yung pino na kasi yan, una si crack. Yan. Tapos yan, isang boteng toyo. Para huwag ka na maglalagay ng asin, may toyo na. Yan, mas malasa yan. Naku po, napakasarap yan. Sarap yan, yan. Mix-mix ko na, mga koys, eh, no, mga koys, buddy. Ang sinangag ko na nga, tawag ko dito nga pala sa sinangag ko, mga koys, ay javarice. Motivational javarice. Bali, binebenta ko siya ng 1,000. 1,000 sa mga tropa ko. Yan, mga koys, bali, maglalagay din ako ng itlog. Siyempre, kung may javarice, Meron ding egg muna. Siyempre, ito lang budget natin, bali. Ang nilagay ko nga pala dyan eh. 1 kilong paminta, seasoning, at saka 1 kilong asin na rin. Iodized yan, mga kuys, ha. Yan, ayan. At saka ko ngayon lalagay. Bali yun, sinangag ko dyan, tapos na. Yan. Nalagay ko na nga, may mantika na yan, mga kuys. Bali, ayan na magiging pares ng motivational javarice ko. Yan, sarap yan, mga kuys. Promise, try nyo. Yan, bali, ayan, minex-mex ko yung may mantika dyan, mga kuys, yan. Yun, natapos na nga, mga kuys. Bali, apat na naman na order yung nagawa ko, mga kuys. Sorry talaga, yung mga tropa ko, apat na talaga nabibigyan ko sa mga tropa ko. Bali, yung sa gilid na yun nga, mga kuys, ayan, yung ginawa kong adobo. So, yun na nga, mga kuys, nakaprepare na yung mga pagkain mga tropa ko. Naku po, ang sama ng panahon. Ang lakas ng ulan dito, mga kuys, pero yung mga tropa ko, hanapin ko pa rin yun. Siyempre, tropa ko yun eh. Kailangan mabigyan natin ang mga nagugutom na yung mga tropa ko. Dito pa rin ako sa may Sipag, papuntang Sipag. Dito naman na lagi kong daan sa may Villar Sipag eh. Yun. Kaso masama ang panahon, mukha wala naggagala dito ngayon, mga kuys. Tara, hanapin na lang natin ang mga tropa ko para mabigyan ko na ng food, baka gutom na yon. No, nakarating na nga ako ng Pasay. Dito sa may Malibay, wala, di ko pa rin nakita yung tropa ko. Ang layo na pinagagalaan ng tropa ko. Ano ba yan? Diyos ko, tropa, nasaan ka na? Wala pa, yun, tropa ko. Nakita ko rin yung tropa ko. Mukhang malungkot yung tropa ko. Yun, tropa, halika dito, tropa. May babahagi ako sa iyo, tropa. Yun. Lungkot na mukha mo kanina. Yan, yun. Sa walang anuman, tropa. Hanapin kita pag rich na tayo. Babalikan kita, bibigyan kita Jollibee. Ha, ayun. Inabot na nga tayo ng gabi, kakahanap sa mga tropa ko. Bali, nakakaisa pa lang nabigyan ko. Hanap pa ulit tayo. Meron pa ako ditong tatlo. Tara, mga koys. Yun, sobra na nga akong ginabi sa hanap ng mga tropa ko. Pag tag-ulan pala, mga nagtatago pala itong mga tropa ko. Bakit kaya itong mga nagtatago? Hindi ko tuloy makita yung mga tropa ko. Ang layo na narating ko. Grabe kayo magala, mga tropa. Nasaan na kayo?
Meron pa ako dito tatlo. Dalian nyo, mga tropa, gabi na. Kailangan ko na umuwi. Nahilo na ako kakahanap sa inyo, mga tropa. Eto si tropa. Eto yung kasama ko dati pumunta ng puno ng mangga eh. Lagi na akong tinutulak eh. Yung tropa, yun, nabigyan ko si tropa, wala na ako dito kasama. Wala na akong sekretary. Naku po, ako na mag-isa. Ayun, ayaw pa mag-start ng motor ko. Yung susi kasi nasa loob ng box, hindi inaabot. Yun, ayaw pa. Diyos ko, ma. Kunin ko yung susi. Ilapit ko daw. Nagrereklamo yung motor. Masyado daw malayo sa akin yung susi. Eh, nasa box lang na. Yun.
Gumagana ang ating susi.
Yun. Hindi ako makaalis. Eto na nga. Yun, sige, tropa. Ayun, andun yung dogs niya. Ay, dog lang pala. Pinapakain niya, bye-bye lang din natin dito. Na alam ko na may tropa ako dito. Yun, si tropa, natutulog. Naku, maaga pa, tropa. Di ka dito. Kumain ka muna, huwag ka matulog nang walang laman ng tiyan mo. Ayan, tropa, magpakabusog ka, tropa. Magpakataba ka, antayin niyo lang ako. Bibigyan ko kayo lagi. Ano kung may isa pa akong tropa dito eh. Sunod-sunod yung mga tropa ng bahay ng mga tropa ko na yun eh. Ayun si tropa. Ano ko, naka-headset pa, hindi lang kita masyado. Naka-headset si tropa, tinatawag ko na di ako marinig ni tropa. Ayun, ang lungkot mo ni tropa. Tropa, ano ba naman? Maging masaya ka naman, tropa. Naka-headset ka pa, tropa. Ayun lang nga, mga kuys, bali apat na naman ang aking nagawa. Sorry nga pala sa hindi ko nabigyan. Siyempre, hindi naman tayo rich. Hindi kaya ng ating budget na magbigay ng marami kahit gustuin ko pa magbigay, mga tropa. Yun, pakisuporta na lang ang ating page at YouTube channel, mga koys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Pakisuportahan pa rin po. Huwag niyo kakalimutan i-like and share ang ating video at i-follow ang aking page. Samahan niyo na rin ng subscribe sa aking channel at konting lambing. Maraming maraming salamat po sa inyo at marami po tayo matutulungan, mga tropa. Salamat!